Mahalaga ang pagtuturo ni Padre Pio sa mga kaluluwang kanyang ginabayan ang tungkol sa mga tukso ng diyablo. Isang tanong sa puntong ito ay namumukod tangi sa puso at isipan na naglalagay ng isang mahalagang tanong tungkol sa pag-aasal ng Diyos. Bakit pinahihintulutan niya ang mga tukso? Iyan ang tanong na sisikapin nating tuklasin ang kasagutan ayon sa karanasan ni Padre Pio at batay sa mga payo ng kanyang espiritual na direktor. Gaya ng nakaraang episodyo, ang tatalakayin ngayong araw ay hango pa rin sa libro ni Padre Tarcisio ng Cervinara na pinamagatang The Devil in the Life of Padre Pio. Manatiling nakatutok. Si Padre Pio ay tila nahulog sa hindi maipaliwanag na nakakatulirong karanasan ng mga tukso ng diyablo na nagdulot sa kanya ng matinding takot at kawalan ng pag-asa. Tinanong din niya ang kanyang espiritual na direktor kung ano ang mga plano ng Diyos sa pagpapahintulot sa diyablo sa mga pag-uudyok na naging sanhi ng pagkakasala ng isang tao. Dagliang sumulat si Padre Benedetto sa kanyang alagad na nagpapaliwanag sa kanya ng mga dahilan ng mga pagkilos ng Diyos na kinuha ang mga ito mula sa sagradong kasulatan. Sumagot siya, "Ni hindi ako nababagabag sa matinding digmaan na ginagawa ng kaaway laban sa iyo, dahil sinasabi ng banal na Espiritu, Anak ko, kung ikaw ay lalapit upang maglingkod sa Panginoon, ihanda ang iyong sarili sa tukso. Ang katotohanan na ikaw ang pakay ng mga pagsalakay sa makatuwid ay nangangahulugan na ikaw ay nasa banal na paglilingkod, at kung ikaw ay lalong nagiging kaibigan ng Diyos at kaanib ng kanyang tahanan, mas maraming tukso ang sasalakay sa iyo. Lakasan mo ang iyong loob kung gayon at huwag matakot. Ang Diyos ay tapat at hindi papayag na ikaw ay matukso ng higit sa iyong makakaya, at siya'y makikiisa sa iyong kaluluwa sa pakikipaglaban upang ikaw ay magtiis at magwagi sa labanan. Hindi lamang dapat kang magkaroon ng lakas ng loob at magparaya, ngunit dapat kang magalak na makita ang iyong sarili ang isang hindi maipaliwanag na tanda na ikaw ay katanggap-tanggap sa Diyos. At dahil ikaw ay katanggap-tanggap sa Diyos, ay kinailangan kang matukso.
Ni ang pagkakaiba-iba o ang dami ng pagsalakay ay hindi dapat mabawasan sa iyong banal na kagalakan, sapagkat ito ay nakasulat din na, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Ah, oo, mahal kong anak, mapalad ang taong nakalalagay sa pagsubok at naghihirap para sa katarungan, ang sabi ng karunungan, at hindi ang nananatiling payapa at hindi nababagabag. Pinagpala ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Sa kasamaang palad, lahat ng mga banal na katotohanan ito ay malupit para sa ating kaawa-awa at marupok na kalikasan na tumatakas sa krus at natatakot sa bawat anino ng kasamaan. Ngunit siyang talagang ganito at ang gantimpala ng pagsasaya ay ibibigay lamang sa nagtiis sa mga anino, mga pagkabalisa, mga pag-aalinlangan at mga pagkatakot sa tukso. Sapagkat matapos niyang malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay. Ngunit sa bahagi ni Padre Pio, pagkatapos na laging alalahanin na pinahihintulutan siya ni Jesus na sumailalim sa tukso, itinuro naman niya sa kanyang mga espiritual na anak na babae ang dahilan kung bakit pinahihintulutan ng Diyos na malagay sa pagsubok. Ang mga tukso, sabi ni Padre Pio, ay isang apoy na nagpapadalisay. Ang mga ito ay mga pukpok ng martilyo at pait kung saan ang Diyos na manlililok ay inihahanda ang mga bato o ang mga piniling kaluluwa na magiging bahagi ng walang hanggang gusali. At ito ay hindi lamang paglilinis ng mga bato. Kasabay nito ay ang isang paglilinis ng ilang maliliit na pagkukulang o depekto na tila hindi napapansin ng mata ng kalamnan. Lumilitaw sa unang tingin na ang mga tuksong iyon ay binabahiran sa halip na linisin ang kaluluwa. Ngunit hindi ganoon. Ang mga tukso ay parang sabon na kapag ito ay ikinuskos sa buong damit, ay tila dinudumihan sila. Ngunit ang totoo ay dinadalisay ito. Ang matukso, kung gayon, sabi ng Padre, ay isang maliwanag na palatandaan na ang kaluluwa ay tinatanggap ng mabuti ng Panginoon. Sa mga tuwid, ang mga tukso ay hindi pagkastigo, ngunit patunay ng pag-ibig at dapat tayong magalak para dito. Sila ay tanda ng banal na predileksyon o pagkapili. Ang mga ito ay patunay sa kaluluwa na gustong pagsanayan ng Diyos kapag nakita niya itong may sapat na lakas upang manatili sa pakikibaka at magpanday at buuin ang korona ng kaluwalhatian.
Ipinahiwatig ni Padre Pio sa mga kaluluwa ang mga paraan upang talunin ang masasamang nilalang o diyablo na magpapawalang bisa sa, mga, sa kanya. Babanggitin ko lang ang ilan dito sa pagtatanghal ngayon. May karaniwan na paraan at ang iba ay mas detalyadong inilahad ng mistiko ng Pietrelcina na si Padre Pio. Sa susunod na episodyo, aking tatalakayin ang mga ito. Ito sila ay ang sumusunod, ang mga karaniwang paraan. Una, maingat na panalangin. Pangalawa, kababaang loob. At pangatlo, pananampalataya. Yan ang inyong aabangan sa susunod na episodyo, kaya subaybayan po. At bago tayo magwakas, nais ko kayong uh, anyayahan na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito kung ito inyong naibigan. At uh, para sa inyong mga bagong tagapanood, huwag po niyong kalimutang mag-subscribe na ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ipapalabas na mga episodyo sa hinaharap. At uh, inaanyayahan ko rin po kayong suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta o mga buwanang nag-aabuloy sa aming uh, apostolado na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo bilang benepisyo ang mga buwanan o lingguhang mga pamisa na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At ang mga misa pong ito ay para po sa inyo. Hindi po ito para sa mga nangamatay, ano po, sa mga yumao. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang mga yumao ninyong mahal sa buhay. At uh, para naman po sa mga pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyong uh, gawin ito sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming B D O account. Maaari din po sa pamamagitan ng GCash via bank account. At kung mas mainam sa inyo, maaari rin naman din sa pamamagitan ng aming uh, personal na GCash account sa ilalim ng aking pangalan. Pero mas pinapaboran po namin ang um, GCash via bank transfer kasi diretso na po ito sa aming bank account. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org.
Uh, pindutin lang ang um, buton sa, ta- sa itaas at uh, maihahatid po kayo sa aming uh, website sa pamamagitan nito. At kung meron po kayong mga katanungan, maaari rin po ninyong uh, gawin ito sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At humantong na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at, at pagtangkilik sa aming uh, YouTube channel. At uh, para sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, gaya ng dati, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain palagi kayo ng ating Panginoong Diyos.